Agang nakapangitlog tong mga manok ngayon, no? Kanina nakakolek na ako ng isa. Tapos ngayon meron akong dalawa ulit na nadatnan dito. At siyempre kukunin ko na kasi mamaya baka mamaya mabasag pa. Hi, good morning! Magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at siyempre yung mga bago, no, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Masaya pa rin ang umaga kahit na makulimlim at walang sikat ng araw dahil magdamag na umulan at saka ang pakiramdam ngayon ay maginaw, no, maginaw ang panahon. Pero masaya pa rin kasi siyempre ang mga alaga nating mga layer ng RIR ay nagbibigay saya, nagbibigay pag-asa at nagbibigay grasya. O lalo na ngayon, no, maaga pa lang nakapangitlog na sila, nag-start na silang mangitlog. So sana kayo rin mga may backyard farm ay masaya. At saka kahit yung mga malalaking farm, no, sana datnan silang masaya ng umaga kahit na pagkatapos ng magdamag na ulan. At ngayong umaga, no, pag-uusapan natin ay tungkol sa malunggay leaves. Ano bang mga benefits ang makukuha mula dito? So malunggay or moringa. At siya na rin lang na nandito ka, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea na makukuha mo. At syempre, <laughs> kung yung mga ads na nandyan, pasalit-salit, no? Huwag nang mag-skip sana. Lalo na kung short ad lang naman yon, tulong nyo na sa channel ko. At syempre sa mga hindi nag-skip ng ads, salamat sa inyo. Ano ba ang mga benefits na nakukuha ng mga alaga nating manok sa malunggay? Ang ginagawa ko sa malunggay leaves ay ina-extract ko. Fresh yon, hindi ko niluluto at hindi ko rin ini-steam. Basta hindi rin ako gumagamit ng mga yung pang-extract. Ina-extract ko yon by my kamay. Tinitiis ko yung kulay. Siyempre may kalamansi naman dyan na pantanggal. Oh. So ang malunggay, no, hindi lang antioxidant, antimicrobial, anticoccidial, kundi nag-e-enhance din ng immune system ng mga alaga natin. At ito, ine-enhance din niya yung egg performance ng mga layer at in-enhance din niya yung growth performance ng mga growing chicks, no, yung mga kiti pag pinagpapalaki pa lang. At yung egg yolk ay nai-improve din daw yung kulay. Siyempre, katulong ng malunggay, siyempre yung yellow corn na nandun sa feeds. Lalo na kung nagpapakain kayo ng commercial feeds. Kasi ako, di ba, pure na commercial feeds ang pinapakain ko. Pero yung inumin nila, hindi man sila nakakagala-gala para tumuka ng mga damo-damo dyan sa paligid.
Sinisigurado ko naman na binibigyan ko sila ng green, <laughs> yung malunggay nga, at saka kung minsan barley grass, sinisingitan ko, at yung oregano, no? At yung malunggay, may beta-carotene yan. So, yun yung responsible dun sa kulay ng egg yolk. Kasama yung, ano, yung tinutulungan niya yung yellow corn. Kasi yung yellow corn, ganun din, no? May carotene din. Ngayon, lalong napapaganda, no? So, bukod dun sa binibigay ng yellow corn, napapaganda yung egg yolk, tulong ng malunggay din, no? Sabi dun sa nabasa ko, no, syempre, kasi hindi ko naman alam i-measure or hindi ko naman alam gagawin kung paano malaman yung na-reduce ba yung cholesterol, no, dun sa egg yolk. Kasi sabi niya, nire-reduce din daw niya yung cholesterol, yung amount ng cholesterol na nandun sa itlog. Yun ang sabi niya, no. Pero syempre, hindi natin alam yon. Mararamdaman na lang siguro natin. At ang malunggay, ini-improve din daw niya yung carcass quality ng manok. At napapansin ko nga doon sa native chicken na, no, na dinidress ko pagka mag-uulam kami, maganda yung ano niya, maganda yung klase, yung quality ng carcass niya. Kasi, di ba, karamihan pagka 2 months or 2.5 months, ganyan, na gagawin mo, na uulamin mo, pagka dinidress mo, meron yung mga maliliit na mga balahibo na hindi mo matanggal-tanggal, di ba? Pero dito, yung mga dinidress kong mga native chicken ko na para pag mag-uulam kami, maganda yung ano, wala kang masyadong makikitang mga maliliit na balahibo. At 2.5 months, 3 months, ganyan, maganda na. Yung mabilis lang tanggalin yung mga balahibo. Tapos ang karne niya, syempre bata pa yung mga yun, expected mo naman talaga, di ba, na malambot. At pag nagluto ka, no, lalo na kasi usually naman pag native chicken, ang pinanluluto namin, tinola. Masarap. Malasa na kahit ng mga bata pa. Di ba sabi nila malansa daw pagka mga bata pa? Pero hindi. Masarap. So yan yung mga benefits, no, na nakukuha ng mga alaga nating mga manok dyan sa malunggay leaves. At yung iba kasi nilahahalo nila sa feeds, no? Pero sa akin kasi, hindi ko sa feeds inilalagay dahil may tendency na lumipad. Sayang naman, di ba? <laughs> Kaya ang ginagawa ko, lalo na dito sa mga malalaki, pag na-extract ko, yung durog na durog na yung ano, yung dahon, no? Inihahalo ko pa rin yung dahon doon sa inumin nila kasi para at least meron silang makuha na matukang dahon, di ba? Tapos yung mga kiti, yung maliliit, ang ginagawa ko, pag na-extract ko, yung ano lang, yung katas lang niya, yung nilalagay ko. Hindi ko pa nilalagyan ng dahon. Pero pag once na nag 2 weeks, 3 weeks, ganyan, unti-unti ko nang inilalagyan ng dahon ng malunggay, inihahalo ko na paunti-unti hanggang lumaki sila. Yung buong pinag-extractan ko na, yung dahon na nadurog na, no? Yun, nilalagay ko na kasi para makatuka man lang sila ng dahon ng malunggay. At kung paano ko ginagawa yung paglalagay ko ng malunggay, ganito ang ginagawa ko. So, kuha ako ng dahon ng malunggay, yung bata pang dahon, yun ang ginagamit ko, hindi yung dry, yung halos madry na na wala ng katas. Yun yung mga bago-bago pa lang na mga dahon, yun ang ginagamit ko. Tapos, inihahalo ko yun, nilalagay ko yun dun sa 2 liters na tubig. At kung ano, yung mas malaki, yung 1 gallon, dinadamihan ko rin, dinadagdagan ko yung dahon. At ang ginagawa ko, dito 2 days na ano nila, 2 days na tubig na may malunggay sila, 1 day na plain water, and then oregano, ganun ang ginagawa ko. Kasi ang malunggay daw, dun sa nabasa ko na naman, no? <laughs> Sabi nila, pag daw araw-araw ay nakakasira daw ng kidney ng chicken. Although ang chicken natin ay walang daluyan ng ihi, kaya nga yung pinakaihi nila sumasabay doon sa ipot, di ba? So nakakasira daw ng kidney ng manok yung araw-araw daw na malunggay. Hindi ko na binasa kung bakit. Hindi ko pa rin nakikita yung effect o yung side effect ng malunggay na sabi nila pag aaraw-arawin mo daw yung pagbibigay ay masisira daw yung kidneys ng mga manok. O, pero kasi ang ginawa ko nung nakaraang mga tag-ulan, tsaka yung bagyo, ganyan, no, halos inaraw-araw ko kasi nga para lumakas sila. Pero ang ginawa ko, nagbigay lang ako ng malunggay na yung binawasan ko, no, binawasan ko yung dami ng malunggay na in-extract ko. So parang malabnaw lang yun dun sa tubig. Hindi kagaya ng pag naglalagay ako na green na green yung tubig pag mga regular days lang, mga ordinary days. So okay pa lang naman sila. <laughs> Na maganda pa rin naman ang egg production nila. Kaya nagpapasalamat ako kasi kahit malunggay lang, oregano at paminsan-minsan na barley grass, sabi ko nga, eh, okay pa naman sila. At saka kahit umanggi kagabi, kahit na umanggi nung ilang ano na to, ilang linggo na to na ganito, ulan ng ulan, no? So medyo naaanggi-anggihan yung side lang naman ng bahay nila, hindi kagaya nung una na nabaha. <laughs> Pero okay pa naman sila. So nagpapasalamat ako, wala silang sipon. Mas malakas pa rin sila. At ang ginagamit kong malunggay pala, bago ko makalimutan, ay yung Chinese malunggay. Kasi meron kaming tanim dito na Chinese malunggay, pero hindi kami makabuhay. Lalo na ako, no? Nagtanim na naman ako ngayon ng malunggay na yung native, yung sa atin talaga. Nagtanim na naman ako, baka sakali, no? Kasi may tubo ng konti, yung mga dahon yung maliliit pa lang. Pero ang nandito na talagang nagta-thrive ay yung malunggay Chinese, no? Yung Chinese malunggay. So yun ang ginagamit ko. Yun ang pinipiga ko para ipainom sa kanila.
So, punta na tayo dun sa nutrients. Ano ba ang nutrients na meron ang malunggay? May vitamin A, D, E, C. Tapos, meron din yan na calcium, meron ding iron yan. Meron ding B6, vitamin B6, basta may vitamin B complex, no? At meron din yan potassium. Meron din yan iron. Nabanggit ko na ba kanina yung iron? Yung calcium? So, meron din yan vitamin K. At alam nyo ba, yung vitamin K, yan yung responsible doon sa blood clotting. Kasi di ba pag nasugat tayo, pansin ninyo, pag nasugat tayo at wala kang tatakbuhan na yung pangpahinto ng bleeding, yung malunggay ipinipiga mo. Di ba napapansin ninyo, pag may sugat tayo tapos gusto nating mapahinto kaagad ang bleeding, yung malunggay, pinipiga natin yun, di ba? Yung katas niya, inilalagay natin sa sugat natin, tumitigil kaagad. At dahil yun dun sa vitamin K. Kasi ang vitamin K ay may blood clotting effect or coagulating effect. Kaya napapatigil niya yung bleeding. Kahit na bagong pisa, no, na mga kiti ko, nilalagyan ko ng malunggay yung inumin nila. Tapos susunod, oregano. Or ang ginagawa ko, oregano una, tapos sinusunod ko yung malunggay. Ganun yun, kahit alin doon, yun inuuna ko. Para malakas yung mga kiti. Kaya kung napansin ninyo, may mga video ko, ewan ko kung napapanood niyo yun dun sa FB page ko, yung mga native chicken ko, at saka yung mga RIR, malalakas sila, at saka ang bilis lumaki. Mula nung nag-umpisa akong mag-alaga ng manok, andyan na yung malunggay. Andyan na rin yung barley, pero pasingit-singit nga lang yung oregano. So, basta yung malunggay, malaki ang role niya dito sa backyard farm ko ng mga native chicken at saka RIR. Ako pala, no, meron din daw palang protein ang malunggay. Hanggang dito na lang muna at sana may nakuha kayong idea at kaalaman dito sa video ito. At kahit na hindi kumpleto ang naibigay kong info, alam ko hindi kumpleto ang naibigay ko na info about malunggay, ay at least nalaman natin kung ano yung mga benefits, no, ng mga manok natin mula doon sa malunggay. At syempre, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, salamat sa mga sharer, yung mga nagko-comment, thank you ha. At saka yung, kasi alam nyo pag nag-comment kayo, at least alam ko na pinapanood nyo talaga yung video ko. At yung mga nagla-like, thank you pa rin, yung mga nagsishare. Patuloy sana ninyong i-share itong video ko at saka yung channel ko para marami pang mga taong matutulungan sa mga tanong nila. Hindi man nila ako tatanungin diretso, at least malalaman nila sa pamamagitan ng video ko. Thank you, thank you, at sana pagpalain tayong lahat.